Dubai.
From Dubai. Ah, okay. I worked there for seven years in Dubai as a videographer, and then we moved here because of what some of my family is here.
In Dubai. You know what I'm saying? You're gonna start off maybe ten hours, twelve hours.
I yeah, I know. No problem with that. Yeah. Yung kausap ko pala kanina, nasabi kong head-headan, may-ari pala ng No Frills. <laughs> What's up, ketchup sa inyong lahat. First day ngayon ni Welly sa school. Kaya hatid ko sa school. <laughs> Bali ano, nagdalawang bus kami galing bahay. Ngayon, dahil Markham yung branch ni Wenny, dun ka na, ay, di ka makita. Dahil ano, Markham yung branch ni Wenny, ang layo kasi noon pag magko-commute galing sa bahay. So ang gagawin niya, meron kasing ino-offer yung Seneca. Ah, merong service galing Newnham. At least yun, dalawang bus tapos service na siya. Diretso na dun sa may Markham. thirty minutes ride din yung biyahe. Pero mas okay na yun kasi mahal pagka magko-commute siya diretso from bahay papuntang Markham. Magse seven dollars siya. Eh dito, tsaka two hours biyahe.
Tsaka two hours biyahe.
Eh dito, ano ba dito?
Hmm, three lang.
Dalawang bus lang dito. Ah, dalawang bus. Ay, tatlo kasama yung service niya.
Ah.
Yung service niya, for sure madami rin kasing pila yon. Diba? First day ngayon eh. Kaya kailangan maaga ka doon parati. Tapos ang labas ni Wenny sa Markham, alas siyete pa ng gabi. So makakauwi ka na mga nine o'clock. No? Mga ganon.
Mga eight, mga gano'n pa.
Mga nine o'clock. Kasi labas niya dun eh. Di bali may service naman ulit siya. Pabalik ulit dito sa Newnham. Pero magbabas ulit siya dalawa pa uwi sa bahay. Sunduin ba kita mamaya?
Oo, hindi ko alam paano umuwi.
<laughs> Sunduin ko mamaya si Wenny. Ma- Kailangan mapamiliarize muna siya sa ano, sa biyahe niya.
Tumambay ka muna sa ano, sa Fairview, matulog ka muna dun.
Sige, magwo-walk in, walk in muna ako sa Fairview Mall. Oo. Nandito muna kami sa Seneca Newnham habang nag-aantay ng bus si Wenny. Maglilibot muna kami dito. Ganda oh. Sinubukan ni Wenny magpalipat dito eh, kaso hindi nagawa ng paraan. <laughs> Parang mas maaliwalas dito kumpara sa ano eh, no?
Tsaka mas malaki 'to.
Sa Markham. Tsaka mas malaki to. Ito.
Yung mga Pinoy ilan lang din, no? Tara, lakad tayo dun. Saglit.
Uy, wag masyado malayo ah.
Ha?
Wag masyado, one P M yung ano.
Oo. Libot muna kami dito sa Newnham. Parang mas masarap tumambay dito, ah. Pero ang ganda ng ano. Ang daming tao pala dito, dude. Daming tao. Para computer shop nila to. Ito, classroom din. Ha?
Ayun na rin yung mga
Saan?
Ayun.
Daming pips, oh. Ibang-iba sa Markham branch, no? Sa Markham kasi ang liit lang eh. Dito may Starbucks.
Pangit nga doon sa
Ang gulo dito ah. Parang mas okay na doon. Parang ang gulo dito. Ayun oh, ang gulo.
malapit eh.
Daming pila. Ano to? Ay, may palaro. Tara, silip tayo doon.
Oh, dito lang ako. Sige, magsilip ka na.
Ha? Tingnan natin yung ginagawa nila dito. Ah. Meron silang paroleta. Diyan na yung bus mo? Ayun na ata yung bus mo. Anong letter? Letter E. <clears throat> Ayun na, dalawa na yung bus dito. Ano, may letter E?
Hindi ko makita. Nasa harap yun eh.
Ingat dun ah. Ingat dun.
Uy, ah.
Letter E na ba yan?
Hanapin ko pa.
Wala pa yung letter E. Ito na ba? E, asan E? Ah, ayun. One o'clock aalis yung bus ni Wenny. Ayan oh. Yung puti. Labas niya seven o'clock. Dito ko rin siya antayin mamaya. thirty minutes biyahe niyo, diba? Wala pa yung driver. Sige, bumana tayo dito oh. Ay. Student life ni Wenny. Tignan niyo naman yung outfit ni Wenny. Oh. Outfit, check. Ayan na yung driver, dude. Tangik, siya yung driver, oh. Tanong mo na.
Ano, ayan daw?
Yun din daw, dalawa.
Yung pula?
Oo. Dalawa. Hindi, ano yun eh.
Eh, alis.
twelve forty-five kasi yun. Eh, di ba one, one ako?
Ano yan? Sorry.
Yung isa.
Ano yan?
Hello? Hello,
Ah, ayan nga.
Naka-sleeveless ka ba? Babe!
Ayan, ayan, ayan. <laughs> Classmate mo? <laughs>
Yes, ano na? Hello, hello, hello. Dito. Ang init. Ay, hello po, hello po.
Hello po. <laughs> Hello po.
Ay, okay.
<laughs> Ito ata yung service nyo.
Okay. Per one pa. Yung twelve forty-five ka. Kakaalis lang, oo. So, saan nasakay na tayo? Dito, pwede.
Pwede, para may pwesto na kayo.
Sakay na kami. Bye!
Ingat po. <laughs> Ingat sa school. <laughs> Sige, dito na lang kita antay mamaya. Sige. Pasok na daw kayo. May sigaw na si kuya. <laughs> Bye-bye. Kita-kits na lang mamaya. So yun na nga, nakaalis na si Wenny. Ayun oh. Nakaalis na si Wenny. Punta muna tayo ng Fairview Mall. Buti na lang may kasama dun si Wenny. Para at least meron siyang kausap dun sa branch nila. Sobrang ano, bilang na bilang yung mga Pinoy dito. Dahil si Wenny mag-aaral na tayo, try natin mag-walk-in sa Fairview Mall. Tsaka magpapagupit na din ako. Ang init na eh. Actually, I came from Dubai. I just arrived last uh, July. My work is a videographer.
Oh,
<laughs> That's why.
where did you come from? Dubai. Here. Dubai is much better.
Uh, because my
Oh, I have a friend that works here from Dubai.
<laughs> from Dubai. Ah, okay. I worked there for seven years in Dubai as a videographer, and then we moved here because of what some of my family is here.
In Dubai. Oh, wow.
So we're just for a change.
I should I should let you meet Imran.
<laughs> Right.
Come.
Okay.
So what are you looking for? What is your availability? You know what I'm saying? You're going to start off maybe ten hours, twelve hours.
I yeah, I know. No problem with that. Yeah. Okay. Thanks so much.
Okay?
What's your good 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 name?
My name? Patricia.
Patricia.
Yeah, I'm over there.
Kim.
See on the picture? See the picture?
Oh, it's you.
That's my husband and wife, yeah.
<laughs> Oh, okay.
So I'll give it to him, okay?
<laughs> Okay, thanks so much. Grocery. Ay nag-interview yung kausap ko kanina nasa billboard. Ayun oh. Nasa billboard yung kausap ko kanina.
Ano nga ba to? At least yung oras nila, hindi sila twenty-four hours. No Frills. Yeah. At least medyo malapit. So yun na nga ang nangyari dito sa No Frills. Wala, nag ano, inabangan ko lang yung parang, mukha kasi siyang bisor yung itsura niya. Tapos tinanong ko lang baka may opening sila. Tapos nakakatuwa, ang bait pa nung ano, ang bait nung nakausap ko. Pinakilala niya pa ako sa mga taong ano, mga galing Dubai din, Indian yon. Tapos pinakilala niya din ako dun sa Pinay. Ang bait daw, maganda daw yung vibe dyan. Tsaka si Madam sobrang mabait. Best friend niya daw yung Pinay. So at least okay tayo sa kanila. So sana matawagan tayo. At least medyo malapit lang dito. Tsaka sa school ni Wenny. So pwedeng habang inaantay ko siya, nag-work ako dito. Okay lang, at least malapit. Ito na yung ano, pagupitan. Food trip muna tayo. Gugutom na rin ako. Kaya kakain muna ako ng lunch. Ito yung mga pagkain ah. Fried noodles, fried rice. At nagbabalik na naman tayo sa ating vlog mga kaibigan. So, galing ako sa Fairview Mall. Doon ko inantay si Wenny. Doon na rin ako kumain. Uh, doon na lang din ako nagpalipas ng oras. Tsaka nag-walk-in, walk-in na lang din ako doon. So ngayon, uh, napaaga yung uwi ni Wenny. Kaya susunduin na ulit natin siya doon sa Seneca Newnham Campus. Kasi on the way na daw sila. At least maaga sila ngayon. Tapos meron pa siyang dalang pagkain galing sa food bank nila. <laughs> Ha? Kita rin kita. Bumalik kami sa No Frills. Kasi may binili lang kami.
Pero buti, no?
Tapos, yun na nga. <laughs> Nung, di ba nga kanina nag-walk-in ako dito. Doon tayo. Di ba nag-walk-in ako dito sa ano? Sa No Frills. Yung kausap ko pala kanina, nasabi kong head-headan, may-ari pala ng No Frills. <laughs> Buti nga kinausap ako eh. Ang bait eh, no? Ang bait. Sobra.
Na-confirm ko lang nung tinitigan ko yung picture kasi nga 'di ba
Buti nga kahit sila yung may-ari, nag-aano sila. O date.
nag-a-accommodate, no?
Kasi iba, ay hindi, i-diretso niyo yan sa H R, ba't niya sa akin niya?
Oo. Na-confirm ko lang pagpasok ko ng ano, nung supermarket, <laughs> nung supermarket, nung nilapitan ko yung picture, owner pala siya.
Tsaka buti nandito siyang branch.
Kasi ang nakita ko lang sa LinkedIn kanina, yung lalaki na ano, so franchise to.
Ah, franchise sila may-ari nitong branch.
Sila may-ari nitong branch na to. Tawid tayo, dun tayo.
Saan?
Doon. Sila pala may-ari. Tapos yung nakita ko sa LinkedIn kanina, mag-asawa pala <laughs> sila. Kala ko naman kasi model lang siya dun sa ano, dito sa supermarket. Sa No Frills. Oh, grabe naman mga busina to. Tapos may nakasulat sa ilalim, owners. <laughs> Ang yaman nila, no? Pero sobrang bait niya. Sabi rin ng kabayan kanina, sobrang bait daw niya ni madam eh. Tinagalog ako eh. Para matawagan ako. Tsaka at least, diba, baka mag-offer ng P R. <laughs> So yun lang, pauwi na kami ni Wenny. Bitbit yung grocery niyang napakabigat na galing Seneca. Once a month lang pala to.
O, paunahan mag-register.
Tsaka paunahan pala mag-register. Buti nakakuha. Paano ka nag-register?
Sa website.
Ah, sa website na. Teka, tatawid muna kami. So that, that is it, pansit. That is it, pansit. Kita-kits lang ulit sa next video natin. Bye-bye ka na, Wenny. Paalam.